Hindi nagbabago ang Diyos. Siya ay pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman. Maraming tao ang iniisip na kapag maganda ang araw, nariyan ang Diyos, ngunit kapag masama ang araw, tila wala siya. Ngunit mali iyon. Kung paanong si Jesus ay nananatiling Panginoon nung siya ay nakasakay sa asno at winawagaywayan ng mga palaspas, ganoon din noong siya ay nasa krus. Noong una, ang pananaw ng mga tao ay kaluwalhatian. Tingnan ninyo, pinupuri siya ng lahat, maliwanag ang araw, nakasakay siya sa asno, at napakasaya ng kapaligiran. Ngunit noong siya ay nakapako sa krus, inakala ng marami na ito ay kabiguan. Ngunit iyon ang kaniyang pinakamatagumpay na sandali. Iyon ang pinakamakapangyarihang bagay na kanyang ginawa. Ganyan din ang nangyayari sa buhay ng maraming tao. Kapag maganda ang araw, mabuti ang Diyos. Nariyan ang Diyos. Nararamdaman ko ang kanyang presensya. Meron akong kagalakan, kapayapaan. Maganda ang buhay, ako ay pinagpala. Ngunit sa mga araw na tila krus ang dinaranas, nasaan ang Diyos? Akala ng iba na nanalo ang dyablo. Sa sobrang pagkaabala, hindi na makapasok sa presensya ng Diyos. Sa sobrang pagkaabala, hindi na maitaas ang mga paa upang tanggapin ang kapayapaan, kagalakan, at mga himala na inihanda ng Diyos. Ngunit ang Diyos ay hindi nagbabago kailanman. Siya ay nananatili sa lahat ng panahon.